Hi mga mommies, this is Doctor Ces. Um, sasagot tayo ngayon ng isang frequently asked questions dito sa page. Doc, meron bang gamot para mapabilis ang labor? Ang sagot dyan, wala talagang gamot na perfect to make labor a little faster. Ang labor kasi ay isang proseso, may stages yan. Hindi siya basta-bastang pagka sinimulan mo ang gamot ay lalabas na si baby. Hindi siya ganun. Lalo na kung yung cervix nyo ay magsisimulang sarado pa siya at mahaba. Yung mga gamot na ginagamit namin para mag-induce ng labor will cause contractions para mag-open up yung cervix or yung kwelyo ng matres. Yung cervix kasi or yung kwelyo ng matres is passive. Nakadepende ang pagbuka niya sa hilab ng matres. Kaya you really have to patiently wait. Hindi mo siya mamamadali. Kaya dapat ang pinapractice nyo is yung maging pasensyoso kayo. Hahabaan nyo talaga yung pasensya nyo sa pag-aantay dahil hindi nyo mamamadali ang labor. At hindi nyo na rin yan mapipigilan pag nandyan na. Kaya dapat paghandaan nyo rin physically ang labor. Huwag kayong magmadali kasi pag nagmamadali kayo ay babagsak talaga tayo sa cesarean section. Okay, so hope that answers your question.